O guys, ito daw ang pinakamalas na king crab sa buong mundo. Ang may-ari na bumili ng king crab na ito, pinuputol ang mga legs ng king crab. Tapos hahayaan niya mabuhay yung mismong katawan ng king crab. So ang kakaibang buhay ng king crab dahil ang kanilang mga legs paulit-ulit na tumutubo. Kaya naman pwede silang iluto ng 10,000 times. Hanggat intact yung katawan ng crab, paulit-ulit na tutubo ang mga legs. Sa ganitong paraan, maaaring ang isang crab na king crab ay maaaring iluto ng 10,000 times yung mga legs hanggat buhay ang king crabs. O, di ba unique ang mga king crabs? Yung mga pinutol na king crabs, isasalang sa mainit na mantika o kumukulo. Yun daw ang nagpapalabas ng aroma ng ating king crab. So habang niluluto yan, magigisa na sila ng bawang, sibuyas at magagawa sila ng sweet and sour sauce. Ngayon, hahanguin na ang crispy na ng legs ng mga king crabs. At pagkatapos patutuyuin, ilalagay na siya sa sweet and sour sauce. Ngayon, itutodo ang apoy habang hinahalo para mas stir fry siya. Magdadagdag na rin ng bell pepper at saka ng green onion. O, di ba? Sinusaute siya. Ang ganda talaga ng kulay, oh. Binabalot siya ng husto ng sweet and sour sauce at pagkatapos iahahon. Ilalagay siya sa pinggan na mamahalin, no? Sosyal na pinggan. Mukhang masarap, ah. Top notch ang mga chef na gumagawa niyan. Eh, kamahalan nga daw ang ganitong luto. Sa tingin niyo magkano daw? O, 3 buwang sweldo daw yan. Kaya ba natin to?